Matatandaang nitong nakaraang araw ay nag-viral sa social media tungkol kay Manong Guard at Sampaguita Girl. At ito nga ay nagresulta sa pagkatanggal ng trabaho ng nasabing security guard. Hanggang sa ngayon nga, ay wala pa ring nilalabas na pahayag ang nasabing security guard para mabigyang linaw ang nasabing insidente. Samot-saring reaksyon nga ang lumalabas ngayon sa social media hinggil sa pangyayari nito nga lang din nakaraang araw. May isang netizen na nagpost sa kanyang TikTok account tungkol sa kanyang nasaksihan di umano bago ang naganap na away sa pagitan ni Sampaguita Girl at ng nasabing security guard. Ang nasabing saksi na ito ay kinilalang si M S Meshingkay sa kanyang TikTok account or The Grinder. Sa insidente ngang ito ay nahati ang opinyon ng mga netizen. Ang iba ang pumapanig sa security guard. At ang iba naman ay nakikisimpatya kay Sampaguita Girl.
Pwede na ako magbagsak Pinas kahit wala akong ano. Pag nagbakasyon, ganito lang gagawin.
Sa article nga na nilabas ng Pinoy Article News, ilang mga netizens nakisimpatya sa security guard na tinanggal ng S M Megamall. Nakaranas ng matinding kritisismo mula sa mga netizens ang isang security guard matapos mag-viral ang video kung saan makikita siya na pinipilit palayasin ang isang working student na nagtitinda ng mga bulaklak sa harap ng mall na kanyang binabantayan. Noong Enero labinlima, dalawang libo at dalawampu't apat, mabilis kumalat ang video na in-upload sa social media. Bilang tugon, naglabas ng pahayag ang pamunuan ng Edu Megamall sa labas ng kanilang oras ng trabaho. Sa unang bahagi ng video, makikita ang security guard na kausap ang batang babae at pinipilit itong palayasin mula sa harap ng mall. Ayon sa uploader ng video, ang batang babae ay hindi nagbabalak magbenta sa mga mamimili kundi nais lamang niyang magtago sa ilalim ng isang payong upang makaiwas sa posibleng pag-ulan. Samantalang sa ikalawang bahagi ng video, makikita ang nangyaring pagwasak ng guard sa mga bulaklak na binebenta ng bata pagkatapos ng kanilang hindi matagumpay na pag-uusap. Ayon naman sa Adi Megamall, agad nilang tinanggal ang security guard at ipinagbawal na itong magtrabaho sa iba pang sangay ng kanilang mall. Subalit, may ilang netizens na nagsabing ang parusang ipinatupad sa security guard ay tila labis. Ayon kay netizen La Cruiser, "Lad, we may also consider that the security guard might not acted the way he does if the company didn't place so much pressure on him. We need to look into the root cause, as it's possible that adjusting your approach toward your own people could make difference." Ipinunto ni La Cruiser na marahil ang sobrang presyon na nararanasan ng mga security guard mula sa kumpanya ay naging sanhi ng hindi magandang pagkilos ng nasabing guard. Samantalang isang netizen naman ay nagsabi, kinausap man niya nung una ng maayos on bata kaso yung bata ayaw din sumunod, kaya na-trigger si kuya na sirain paninda ng bata. Ayon pa rito, sa unang pagkakataon, maayos naman na kinausap ng gwardiya ang batang babae. Ngunit dahil hindi ito sumunod, nagdulot ng frustration sa gwardiya na nagresulta sa pagsira ng mga paninda ng bata. Ang mga reaksyong ito mula sa mga netizens ay nagpapakita ng dalawang pananaw. Ang isa ay ang pagkondena sa hindi tamang pag-uugali ng security guard, at ang isa naman ay ang pag-aalala sa sobrang pressure na maaaring maranasan ng mga manggagawa, tulad ng mga security guard, na may kinalaman sa kanilang mga desisyon, samantalang ang pamunuan ng S M Megamall ay nagpakita ng responsibilidad sa kanilang aksyon laban sa gwardiya. May mga nagsasabi na dapat ding tugunan ng kumpanya ang mga isyong nauugnay sa mga kondisyon ng trabaho ng kanilang mga empleyado. Ang insidenteng ito ay nagsilbing paalala na ang bawat aksyon, lalo na mula sa mga taong may kapangyarihan, ay may malalim na epekto sa ibang tao. Gayon din, mahalaga ring isaalang-alang ang mga kondisyon ng trabaho na maaaring nagdudulot ng stress sa kanilang mga empleyado upang maiwasan ang ganitong uri ng mga insidente sa hinaharap. Sana nga ay lumantad na sa publiko ang nasabing gwardiya, para naman malinis na niya ang kanyang pangalan. Dahil marami nga rin nag-abang sa kanyang paliwanag ukol sa insidenteng ito. As sa pinakalatest na update, gusto rin humingi ng sorry ni Sampaguita Girl sa nasabing security guard. Dahil ang malinaw na katotohanan dito ay meron ding naging pagkakamali si Sampaguita Girl, na pinagugatan nga ng punot dulo ng pangyayari. Ikaw, anong opinion mo sa bagay na ito? Deserve ba ni Manong Guard na makabalik sa serbisyo? Or may pananagutan din ba si Sampaguita Girl hinggil sa insidenteng ito?
At kung nagustuhan nyo ang video na to, ini-invite ko kayo mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at pahit na na ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.